Yo mga Ka-Tyan, for today's video ay magsisigang tayo ng pata mga Ka-Tyan. Dito na yung mga sangkap mga Ka-Tyan na ating gagamitin. Nakapag-iwa-iwa na rin tayo ng mga sangkap. Gagamit din tayo dito nitong okra. Binabad na rin natin sa asin itong pichay bagyo. At yan naman yung ating pata. Proceed na tayo mga Ka-Tyan sa paggisa. Yo mga Ka-Tyan, dagdagan lang natin itong mantika ng konti. Papainitin natin para tayo magisa. At yun mga Ka-Tyan, pagka ganyan na yung ating mantika, nag-uusok-usok na, ilagay na natin itong ating luya. Yan mga Ka-Tyan. Isunod na rin natin tong sibuyas. At isunod na rin natin tong bawang mga Ka-Tyan. Mekos-mekos lang natin. Amoy pa lang ng ginisang sangkap, natatakam na ako mga Ka-Tyan. Ilagay na rin natin tong kamatis. Damihan nyo ng kamatis mga Ka-Tyan. Dahil yung kamatis, nagpapaganda ng kutis. Nagpapalinamnam sa panglasa. Ang kamatis mga Ka-Tyan, nagpapaganda ng kutis. Mekos-mekos lang natin yan mga Ka-Tyan ng ganyan. At pagka ganyan na yung itsura ng ating kamatis mga Ka-Tyan, nagisa na natin. Isunod na natin tong ating pata. Yan. Halu-haluin lang natin sa ating paggisa mga Ka-Tyan. Ayun mga Ka-Tyan, huwag tayo makakalimot maglagay ng suka pag nagigisa tayo ng mga karne. Ganyan yung ating estilo di Ka-Tyan. Ganyan lang muna natin mga Ka-Tyan. Hayaan lang natin yan na sumingaw yung lansa ng karne natin niluluto. Kasabay ng amoy ng suka mga Ka-Tyan.
Yun mga Ka-Tyan, pagka ganyan na yung itsura, oh. Nakalabas na yung lansa ng ating karne. Nakasingaw na rin. Ayan, oh, lumalabas na yung sarili niyang katas. Yan mga Ka-Tyan, oh, kitang-kita nyo naman yan. At yun, ilalagay na natin yung ating tubig mga Ka-Tyan. Yan, lagay na natin. Palalambutin natin yung ating karne. Huwag muna kayo maglagay ng ibang mga pampalasa, pampasisuning mga Ka-Tyan, pag naglagay kayo ng tubig. Dahil papangatin natin yung bula-bula niyan para itapon din natin mga Ka-Tyan. Dadagdagan natin ng tubig para palambutin natin yung ating niluluto. Yan mga Ka-Tyan. Takpan lang natin yan mga Ka-Tyan. Yun mga Ka-Tyan, check natin. Ayan, bulang-bula na nga. Kulong-kulo na yung ating pata mga Ka-Tyan. Ilagay na natin tong ating asin. Yan mga Ka-Tyan, tatansyahin lang natin yung asin na hindi maalat. Tapos imikos lang natin ng konti. At antayin natin na lumambot. Takpan lang natin yan mga Ka-Tyan. At yun mga Ka-Tyan, tingnan natin yung ating pinalalambot. Yan na nga mga Ka-Tyan, no? Malambot na nga yung ating karne, yung ating pata. Ilalagay na natin tong ating pamintang pulbos. Ilagay na rin natin tong ating panigang mga Ka-Tyan. Yan. Pag nalagay na natin yung ating panigang, halo-haloin lang natin ng konti. Mekos-mekos lang mga Ka-Tyan. Takpan lang natin mga Ka-Tyan. Hayaan natin na kumulong-kumulo yung ano natin, nilagay na panigang. At yun mga Ka-Tyan, check natin. Ayan. Ang lambot na nga ng ating pinakuluan na pata. Ayan nga mga Ka-Tyan, no? Itsura pa lang ng ating niluluto, talagang nakakatakam na. Pagka ganyan yung hinain nyo sa inyong minamahal sa buhay, ay talaga naman iibigin kayo habang buhay. Ayan mga Ka-Tyan, nilagay na natin itong ating okra.
Isabay naman natin itong ating sili, siling green. Yan mga Ka-Tyan, isabay na rin natin itong ating pichay, bagyo. Yan mga Ka-Tyan, lagay lang natin yan. Yan. Takpan lang natin mga Ka-Tyan para sabay-sabay silang lumambot. Yun mga Ka-Tyan, i-check na natin kung luto na. Ayan. Yan mga Ka-Tyan, no? Ganyan pa lang yung itsura, talaga namang nakakatakam na. Yun mga Ka-Tyan, shout out sa ating mga solid followers at yung mga viewers. At hanggang ngayon, patuloy na sumusuporta sa ating mga video. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel mga Ka-Tyan, pasubscribe na lang po at pakiclick ng notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod na mga video mga Ka-Tyan. Ayan nga mga Ka-Tyan, ito yung ating sinigang na pata ng baboy. Ayan. Medyo hindi pa lambot yung ating gulay tsaka yung okra. Takpan lang natin ulit mga Ka-Tyan. Yun mga Ka-Tyan, i-check natin ulit. Ayan. Lutong-luto na nga yung ating sinigang na pata. At yun mga Ka-Tyan, kung umabot ka sa video ito, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Hanggang sa susunod natin mga video mga Ka-Tyan. God bless po. Maraming maraming salamat.